Uy, bilisan nyo. Ito po kami, guys. Mamiesta. Ay! Sa ilalim? <laughs> Uy, girlie, hintayin mo ko!
Hindi mo, naka-vlog ka pa dyan eh.
Pag si girlie, pagdating sa pagkain, nawala, nangunguna. Uy, ba't nasa ilalim tayo?
Tita, si Mami. Naka-vlog pa siya.
Tingnan mo, alam mo, sa ilalim tayo luto. Ay, pagdating sa pagkain talaga, nangunguna ka.
Ako talaga. <laughs> Walang yaka ako talaga. Tapos hindi ba?
Mo.
Parang hindi naman halata sa akin eh.
Uy, pag dumami itong apoy dito, ay lupa.
Tubig.
Tubig pala. Wala, tingnan mo si Leni, para alam mo yung may bungan si nanay sa ta...
Ako talaga.
Si Feng Shui. <laughs> Sino yung nagganyan-ganyan? Sino yun? Si Lucifer, ano?
Ala si nanay.
Si ano yun? Sino?
Hindi, may uwi si nanay, si nanay.
Hindi, si Lotus Feet. Apo. Si Lotus Feet pala. Maraming aso pa naman dito. Yan si Lotus Feet.
Dito ba bahay natin? Ha?
Saan bahay niya?
Hindi ko alam. May uwi si nanay,
Nanay sa bahay, si tatay.
May uwi si nanay.
Utak namin Divisoria yun sa'yo talipapa. Sobrang daming sinasabi pero kulang sa gawa. Yung gabi tsaka umaga parehas din Yeah, malayang kumikilos, walang boss na
Oh, bakit? Dumiretso kayo!
Bahay ba yun ni Jane? Si Jane ba yun?
Oo.
Kaya pala ang laki ng suso.
Magsaing ka na doon.
Hoy, ikaw ba yan, Jane? My God!
Tulog ako eh.
Piyesta, natulog ka lang. Saan ba bahay natin, Sally?
Ano ba talikod ng ano ba to?
Sino si Rondan, no?
Malay namin. Saan ba bahay natin, Sally?
Ayan ba?
Kay Roda, nasaan?
Nadaanan niyo na talaga.
Uy, nagluto daw siya, sabi niya.
Ay, mamaya!
So, ito po yung sili, mga friends. Uy, ang daming sili, oh.
Ano tanga, hindi yan sili.
Ah, hindi ba?
Basil yan.
Ha?
Basil.
Ano yun?
Nilalagay sa tea.
Sa? Uy, mabango. Sa ano da? Saan nilagay daw?
Basin.
Saan nilagay?
Saan?
Pansit yan.
Huy, sa ano to ah? Pag magluto ka ng manok?
Kaya nga.
Ang tawag sa Bawing.
Sa atin, bawing.
Hoy, babaeng Jane, bawing ang tawag to sa amin, bawing. Oo. Pwede to sa mga luto ng manok, yung mga, ano ng mga manok, yung mga tinola. Yan, ito.
Parang
Ano tawag sa inyo? Ay, English pa ang bawing. Boso, sana all. Ay, hindi ganito yun.
Yun sa kabila.
Parang substitute na
Ay, ito na nga, oh.
Yun yung baby.
Eh, ano, dun sa butong bahay.
Oo nga, pampabango kasi to pag ano ka ng manok, tinulang manok.
Parang ano siya, parang kinchay. Tanong ko si Sally kung may plastic. Ate Sally, ang laki ng bag ko!
Happy Fiesta ha!
Ay!
May aso.
Nakita kasi kitang dumaan. Nakita kita sa bintana.
Ba naman dito ang ingay mo?
Pero mo sa...
Pwede ba dito magbakal?
Ay, may aso.
Aso kayo. Sige, huwag kayong mahiya sa aso.
Kakain si Madam.
O ito guys, ito po yung handa ni Ate Sally.
Hindi, bahay niya.
Mandobong manok, chicken
Nag-ano ba?
Manok yan, wala daw baboy.
salad.
Kaya lang natira, hindi na kita.
At ano to siya?
Wala. Pang ano yan?
Ano to?
Pangtaboy yan ng langaw.
Alak?
Langaw.
Alak ba? Ah, bakit nilagay dito?
Yan, may
Siyempre, para walang langaw.
Ah, pwede ba?
Oo.
Anong ginawa?
Ganyan lang yan, basta ganyan.
Ay, ituro nga kasi ang dami lang sa amin.
Basta tubig, tsaka silver.
Tsaka pwede rin siyang
Silver?
Loob.
ano, pwede rin yung kandila, pantaboy ng langaw.
Ah.
Kahit hindi mo na siya ganyan eh. Na,
Ah, silver lang siya. Kahit anong silver, basta.
foil yan, foil.
Oo, yung foil, lagyan mo sa loob.
Ah.
Ano, yung parang lagyan ng sabon.
Oo, yung foil.
So, anong kinalaman ng langaw doon?
Ala, ang takot. Takot sila, hindi sila dadapo.
Oh, ganun ba?
Nagkukusa po kami.
Ah, hindi ko alam.
Nagkukusa po kami. Huwag kayong mag-alala.
O, pas.
Ganito pala.
Get one and pass.
Sus, mag-try pala ko sa bahay ganito.
Oh, okay lang yan.
Well, alam ko na.
Sino pang wala?
Buti alam, ate sa buti punta ako, alam ko na kung paano ba raw mataboy ang langaw sa amin.
Ayun!
Kumain ka na, pantay pa ang vlog mo.
Ate saya mo yung plato.
Kaya wala may plastic sa amin, ha?
Hoy, ikaw, wala kang plato?
Ay, pipila tayo.
Hoy, pila-pila.
Kakain ng konti-konti.
Hoy, kunti-kunti lang ha.
Ate Lilian.
Sa lamisa, ito makakain.
Ay, konti lang. Meron pang isa.
Oo, hinay-hinay lang.
Hoy, huwag niyong damihan ha. Kunti lang isasandok.
May isang bahay pa kayo.
Oo.
Palitan mo yung damit mo.
Asa ba yung tisali? Ah, ayan.
Uy, yung driver nyo, bigyan nyo.
Ngayon, Diyos ko, Panginoon, kung saan saan kami napadpad dito sa Bigaa, makakain lang ng hapunan. Ito na ba talaga ang buhay ng isang mahirap? Susugurin ang lahat, makakain lamang.
Masave lang yung pang ano, panghapunan.
Hoy, bilisan nyo dyan, kakain pa tayo ng pangalawa.
<laughs> Sabi mo yung vlog mo.
O ano?
Ayun yung mamibilis ko.
Uy, tingnan nyo mga ano.
<laughs> Kita mo mga katawan.
Hoy, bilisan nyo, nakakain na kayo, ganyan na kayo. Ito naman pangalawang destinasyon. Dito kami pangalawang destinasyon. Ah, ito pala.
Paglalabas kayo dyan, dito, Pet, dito. Tuturo ko sa'yo. Ayan, di ba? Didiretsuhin mo lang yan.
Diretso na daan.
Yun, labas na yun.
Ay, hinanap pala tayo.
Asan ang sasakyan nyo?
Nandun sa garahe doon.
O, yun, paglabas niyo, makikita nyo na yun doon.
Malapit lang pala, ano.
Malapit lang.
O dito, ito na, dyan na kami. Papasok na kami.
Hoy, sinabi ko, sumama siya sa pupunta.
Ay, dito tayo sa ano, upuang maganda.
Sabi ko, sabihin mo kay Tito Nal.
Oy, girlie!
Wala na nga pwesto.
Saan?
Girlie, dito ka.
Dito na po kami, guys, sa pangalawang destinasyon namin sa bahay na ito. May panibagong pagkain na naman. Diyos ko, Lord. Sana araw-araw piyesta. Araw-araw libre ang ano.
Huwag na kayong mahiya.
Oh, wag na kayo mahiya.
Minsan naman ano, hindi naman talagang ano, kung hanggang dito lang.
Kumain na kasi ako.
Ay. Kahit isang Kayo, makakaya
Kumain na kayo ah.
Kumain na naman kayo.
Oh, kumain kayo.
Sabi ko sa inyo, huwag niyong itodo sa una eh.
Kaya ito kasi sila guys, tinodo sa una kaya yun tuloy. Pangalawang ano na.
Pangatlo na kanina sa ano.
Pangatlo na to.
Pangatlo na to.
Pangatlo. Uy, Ginoo ko. Girlie ah. Yan na lang kainin mo ngayon.
No problem.
Yun lang.
Mamaya bibili tayong plastic.
Nung kaganapan dito oh.
Mommy here.
Tinidor na lang sa ano. Ayun ang tinidor. Pasensya na kayo.
Chicken?
Yung manok.
Oo nga, chicken.